Ito na mga kanoypi. Yan na yung magiging kanyang paa dito sa ilalim ng drum. Yan yung first chamber niya. So ipapasok lang natin na ganyan. Ayan na, nakatayo na siya mga kanoypi. Yan. So ito yung kanyang timba, bubutasan na natin mga kanoypi. Butasan natin dito at ipapasok natin yung pipe na yan. Ayan, hanggang dito yung timba. Pero masyadong mahaba to, mamaya puputulan natin mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Palabas na tayo mga kanoypi para mamasada. Alas 7 na ng umaga. Ngayon pa lang tayo lalabas. So samahan nyo na naman kami na mamasada ni Mia. Ayan na si Mia mga kanoypi. Tanggalin ko lang yung trapal dito. Maambon kasi kahapon. Eh, kasama ko si Mrs. at Bibi Maika. Nagpunta kami ng bayan. At nagpahilot si Bibi Maika dahil may pilay. Ayan. Punasan lang natin saglit si Mia. So nandyan si Milo oh. Bali bumalik na yung ano, yung kanyang balahibo na naglagas mga kanoypi. Ayos na naman yung kanyang balahibo eh. Nung nakarang araw, pinabakunahan ko siya ng ano, anti-rabies. May pabakuna dyan sa barangay eh.
Bukas ko na lang wawashingan si Mia, mga kanoypi. Washingan ko bukas para ano, maging malinis na naman. Ngayon, punas-punas muna. <laughs> Tama na yan. Ayan, mga kanoypi, palabas na tayo. Let's go. Ayan, may pangbuena mano tayo. National. Thank you. Ayan, may buena mano tayo, mga kanoypi, na 50 pesos. Pampaswerte. Let's go. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, mga kanoypi, kumita pa tayo ng 20 pesos again. Ayan, nandito tayo ngayon sa EGL, mga kanoypi. Tingin tayo ng pasahero. Walang tricycle dito eh.
Ayan mga kanoypi, nakapag-antay din tayo ng matagal na oras. May pasahero na tayo sa wakas. 7-Eleven bypass. Tara ate. Yeah. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 30 pesos. Bili lang tayo ng epoxy mga kanoypi. Dahil naubos na yung last na ginamit ko na epoxy. May gagawin pa tayo doon sa sa project ni Kuya Norman Sullivan. Kaya kailangan pa nating bumili ng epoxy. Punta tayo ng Megaben. Bali yan mga kanoypi. Nakabili na tayo dito sa Megaben ng epoxy. Pioneer epoxy saka ito, wood screw. Okay na. Gagawin natin mamaya yung project ni Kuya Norman Sullivan. Nang may deliver ko na bukas mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, tapos na akong nagpakain ng aking mga manok at nagpalit ng inumin nila. Ngayon tatrabahuin na natin itong pinagawa sa akin ni Kuya Norman Sullivan na filter para sa kanyang fish pond na project. Bali dito sa first chamber niya mga kanoypi, dito banda, Ayan. Ito yung ano, dito ibabagsak yung tubig na manggagaling sa may fish pan. Lalagyan din natin dito ng ano, salahan mga kanoypi, para hindi pumasok agad dito sa ano, sa PVC pipe na papunta dito sa kabilang chamber. Siguro bawasan natin to, itong PVC pipe mga kanoypi na nakalagay dito. Ilalagay natin to mga kanoypi. Ayan. Bumili ako ng timba na maliit. Lalagay natin dito sa ano na to. Ayan. Mas mataas siya kaysa dito sa ano, sa PVC pipe na yan na nandyan. Mas mataas. Kaya kailangan nating bawasan to. Ayan, bawasan natin to mga kanoypi para nandyan sa gitna yung ano, itong ilalagay nating daanan ng tubig. Ganyan kataas mga kanoypi. Tapos dito sa baba niya, ayan dito, bubutasan natin yan mga kanoypi. Dahil ipapasok natin ito. Ayan. Ipapasok natin yung tubo na ganyan mga kanoypi, ganyan. Ganyan yung design niya. So ganyan na ganyan mga kanoypi. Tapos dito sa baba, dyan na lalabas yung tubig na manggagaling sa ano, sa fish pan, para hindi mahalo agad dito sa ano, sa may papunta dito sa may second chamber niya. So bawas tayo dito ng ano, itong PVC pipe na yan. Tapos susukatin na natin at tatabasin. Ayan. Ayan. Nandito yung ano, binili ko na epoxy na naman mga kanoypi, halagang 150 pesos. Dahil yung pangalawang bili ko, naubos na. Dahil dinubli ko lahat yung ano, yung dinikitan ko ng epoxy para mas matibay. Ayan, dinubli ko dito para wala nang leak mga kanoypi, wala nang tagas talaga. So ito na lang yung ano, ito na lang yung kailangan natin gawin. Ayan. Imo-modify natin mga kanoypi na lagay ng tubig, daanan ng tubig. Ayan, umpisan muna natin. Tatabasin ko muna saglit tong ano, itong PVC pipe na yan na nandito. Ayan, i-grind natin mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, natabas ko na yung PVC dito, PVC pipe. Ayan, umiksi na. Ayos na yan mga kanoypi. So kasya na dito sa gitna yung ano, ilalagay nating timba na maliit. Ayan mga kanoypi, na nakat ko na siya mga kanoypi. Yan. So papainitin natin, i-glowtorch natin mga kanoypi para ano, bumuka. Yan yung gagawin natin. Yan na yung magiging paa niya dito sa baba. Ayan, nakabuka siya mga kanoypi. Right? Discarding kanoypi. Ito na mga kanoypi. Yan na yung magiging kanyang paa dito sa ilalim ng drum. Yan yung first chamber niya. So ipapasok lang natin na ganyan. Ayan na, nakatayo na siya mga kanoypi. Yan. So ito, yung kanyang timba, bubutasan na natin mga kanoypi. Butasan natin dito. At ipapasok natin yung pipe na yan. Ayan, hanggang dito yung timba. Pero masyadong mahaba to, mamaya puputulan natin mga kanoypi. Maglalagay na tayo ng epoxy mga kanoypi. At lalagyan din natin ng epoxy dito sa baba. Pampatibay mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Lalagyan ko na rin ng epoxy dyan sa loob. Pati dito sa ano, sa labas niya. Tapos lalagyan din natin ng epoxy dito para tumibay pa. Ayan mga kanoypi, lalabas na tayo. Tapos naman na yung ginawa, yung project ni Kuya Norman Sullivan. Ayan na. Patigas na yan mga kanoypi. Right. So tara na. Labas na tayo. Bali may order si Auntie Lilia na ano, na isang tray na medium size. Kaso lang yung nakuha ko ngayon, 15 pieces lang yung available. Kaya yun lang yung may di-deliver natin. May order kasi tayo na ano, na Large size na tatlong tray. So, hindi natin maibibigay yun. <laughs> Medium size lang mga kanoypi. Tapusin na natin yung ano. Tapusin ko muna yung order ko na yun eh. Lights. Nandiyan sa rin yan, oh. Papatid sa ano, sa AGL. Kagudwa lang.
120 niya.
Wen. Ayos, kupay kami na pa-order ko nga ko.
Sabi ko, pagpupukok lang, pag awang kami ti Ajay lang, ko kami. <laughs>
Thank you. Cyrus. Paano tayo, boss?
Jay Pagbingguan.
Ha?
Jay Pagbingguan.
Ate, highway lang.
Kano?
30 lang, no?
Eh, 50 na lang.
Ha?
50. Magkano? 40?
Ayan, mga kanoypi. Binigyan tayo ng 50 pesos. Ay, may pasahero tayo. Santinina. Ano yan, tay?
Ili.
Ili. Ili, antay. Ay, daycare. Daycare center.
Sige, ah.
Wen, antay.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung dalawang pasahero natin. Si Madam Virgie at si Auntie Nina. Binigyan naman ako ng 50 pesos kanina ni Madam Virgie. Ayos. Ayan mga kanoypi, bumili na naman tayo ng isang sakong feeds. Kailangan na natin iuwi yan. Dahil malamig na. Baka biglang umulan.